Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba ang mga dapat gawin bago pumunta ng schedule appointment sa pagkuha ng passport and kung ano nga ba ang mga dapat suotin kapag pupunta ka na ng appointment site. So, kung interesado kayong malaman, tapusin niyo lang tong video na to. Let's start! So, for today's video, may kopya ako nung isa sa print out na galing sa DFA na Gmail. So, mga nakalagay dito is important reminders, steps at the consular office, data capturing site, and additional reminders. So, itong kopya na po ito is kasama po ito sa ipiprint out nyo doon sa in-email sa inyo ng DFA. So, sa mga hindi pa po nakakagawa ng appointment online, nasa baba po yung link na video na ginawa ko para malaman nyo kung paano yung step-by-step na pag-online appointment. So, start na tayo sa important reminders. So, your appointment is on yung date, kung kailan at yung oras. So, ito yung reminders, yung schedule, time, and date, and kung saang site kayo pupunta. Number 2, print your application form and e-receipt on an A4 size paper for presentation and submission to your chosen consular office. So, ito na nga yun. Bali, 4 pages to. Ito yung first page. Second page is yun yung pinill up nyo dun sa online. Tapos, yung third and fourth page is yung e-receipt. And yun yung importante dahil yung isa doon ay lalagyan nyo ng perma ng officer ng DFA. And yung isa, kukunin nila yon as a copy. Number 3 is be ready with both the original and photocopies of your documents to avoid delay in the processing of your application. So, ayun. Ang requirements po pala ay dalawang valid ID. So, ililista ko na lang siguro yung dito, yung mga valid ID na kailangan and kailangan po ng PSA. So, dito na lang po ilalagay yung mga requirements na dadalhin nyo sa pagpunta ng site. PSA birth certificate and 2 valid IDs lang. So, bago po kayo pumunta doon, make sure na na-photocopy na po yung PSA birth certificate nyo and yung 2 valid IDs. So, yung 2 valid IDs, okay lang na magkatabi sa isang bond paper. Dalhin nyo po yung original and photocopies sa pagpunta nyo ng site. Dahil importante po yun. Hindi po kayo i-assist ng guard doon kung hindi kompleto yung requirements nyo sa pagpunta ng site. So, number 4, for your civil registry documentary requirements, you may order them online from the Philippine Statistics Authority through. So, ito, hindi naman ito masyadong registry. So, hindi na po kami nito kasi wala naman ang hiningin ganun.
Sa mga babae lang siguro to. Kasi pag lalaki, okay lang naman na hindi kumuha ng civil registry kasi hindi naman mababago yung apelyido. So, number 5, passport processing fee is non-refundable and non-transferable. So, halimbawa nakapag-online appointment na kayo and nagbayad na kayo doon, hindi na po yun mababalik. Non-refundable and hindi po siya pwede matransfer. Number 6, if you have paid for passport courier delivery online during the appointment process, your current passport will be canceled during your appointment. So, kung magpapa-courier pa lang kayo dun sa site, hindi po pwede yon. So, dapat kung magpapa-courier kayo dun pa lang sa appointment online, pina-courier na ninyo kasi hindi na po yun, hindi na po kayo makakancel po yung appointment nyo. Hindi available ang courier service sa mga TOPS site. Dahil dito, hindi maaaring mag-request sa TOPS na mai-deliver via courier service ang inyong passport sa araw ng iyong appointment. So, ayun nga, hindi pwede. Kung pinili ninyong i-pick up ang inyong passport, maaari itong kunin sa designated na Supervising Consular Office or SCO ng TOPS site kung saan kayo nag-apply. Ang mga passports na for pick-up ay kinakailangang kunin sa mga designated na SCO dahil hindi maaaring mag-request ng delivery sa TOPS site sa araw ng inyong appointment. So, sa araw ng appointment, bawal na talaga mag ano naman ganito. So, dapat sa online pa lang, inasikaso nyo na. Mahalagang tandaan na ang mga passports na hindi nakuha ng aplikante sa loob ng isang taon ay ikakansela alinsunod sa Department Order Number 2021-012. And pag naka-appointment na kayo ng passport, tapos hindi nyo nakuha within 1 year, ikakancel na po yun. Tapos yung bayad nyo, sayang lang kasi hindi nyo na yun makukuha. So, next na tayo, steps at the Consular Office Data Capturing Site. Have your appointment verified at the verification section. Present your duly accomplished application form, an ID, and your e-receipt. Please double-check that the verifier has signed or stamped your form before proceeding to the next step. So, bago po kayo umalis dun sa desk, sa first step, siguraduhin nyo po na nalagyan ng stamp or sign yung dala nyong e-receipt. Step 2. Present your verified application form and requirements to the processor. Please note that you may be required to present other requirements. If approved, double check that the processor has signed your form. So, siguraduhin nyo lang daw po na na-sign na yung e-receipt nyo bago kayo umalis. Number 3, proceed to the data capturing or encoding section. Make sure that all information entered is complete and correct before signing on the electronic confirmation page. So, bago kayo magpipirma doon, kasi may pipirmahan kayo doon sa electronic confirmation page, para bago ma-process, make sure na tama lahat ng naka-fill up doon. So, importante yun, guys. Additional reminders, photo requirement, dress appropriately, avoid wearing heavy or theatrical makeup. So, ayun nga, yung pag-uusapan natin ngayon ay isa pa tong susuotin dapat sa pagpunta ng site sa appointment schedule. So, dapat po is formal attire. So, alam niyo naman pag formal, dapat may collar, pants, shoes, closed shoes, or sa mga babae, doll shoes, ganun. Basta closed shoes siya.
And, ayan, naka, ano lang siya, wala siyang dapat makeup sa mga babae. So, dapat natural look lang. Kasi ID yun. Di ba sa mga ID bawal yung mga todo makeup? So, ayun. A medical certificate may be required for a medical procedure done on the applicant that may interfere in the photo or fingerprint capture process. So, kailangan daw ng medical certificate sa mga hindi mabasa yung fingerprint. <laughs> Yun lang naman. Nakalagay lahat pala dito sa page 1 na to, yung lahat ng dapat gawin bago pumunta ng appointment. So ayun guys, kung umabot kayo sa video nito, thank you so much and congrats dahil may natutunan kayo for today's video. And kung nagustuhan nyo tong video na to, pa-like, share, comment, and subscribe naman ang aking channel para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you so much! Bye!